Hello, magandang umaga, mga idol. Madaling araw na po. Ay, may ilaw pala tayo. So, ito naman tayo, mga idol. Muli tayong nanghuli ng sugpo, mga idol. Ayan, so nais ko lamang pong ipakita sa inyo yung aking huli. Ito. Oh. Kaso, mga idol, medyo mahangin kaya ito lang po yung huli natin. So, yun, mga idol. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Dahil madaling araw na po. Halos 2:30 na po ng madaling araw. So, shout out sa inyong lahat, mga idol. Kumusta po kayo? Sana po ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan. At ito, mga idol, at medyo maganda-gandang huli natin. Mga sugpo yung huli natin, mga idol. Ayan, so ipapasilip ko lang po sa inyo. Kaso lamang po ay wala tayong kuha ng video na aktual na paghuli. Pero di bali, mga idol. Ito, so ipapasilip ko lang sa inyo yung aking mahuli. So ito na po ngayon, mga idol. Ayan, yung aking huli, oh. Mga sugpo. May malalaki, mga idol. So ibubuhos natin sa palanggana, mga idol, para inyong makita. Okay. Uy. Ayan na, mga idol. Bilangin natin. Ayan. Oops, isa, dalawa, tatlo, apat. Ang laki nito, mga idol, oh. Lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11. 11, mga idol. Halos may 1 kilo po ito. So titimbang natin, mga idol, para malaman natin kung magkano yung kinita natin sa gabing ito. So yun, mga idol, kiluhin na natin para malaman natin kung magkano ba yung kikitain natin ngayon. Dahil ang kilo po ng sugpo, mga idol, ay 500. Okay. Oops. Uy. 950 grams, mga idol. Ayan, oh. So, <clears throat> bali 475, mga idol, yung kita natin ngayon sa gabing ito. So, yan lang po yung aking nakayanan dahil mahangin po, mga idol. So, yun, hanggang sa muli, mga idol. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay huwag kayong magsawang suportahan ang aking munting channel. Ayan, so hanggang sa muli, isang magandang madaling araw. Good morning, mga idol. Thank you for watching. God bless you all.